Good morning, good morning, good morning mga boss. Isang magandang mapagpalang umaga. Ayan, maglalatag tayo sa ating sinimulan na pagbilad ng ating kaunting daing. May kaunti na tayo na naibibilad na daing na espada at saka yung salmonite. Ayan. Simula tayo maglatag kasi medyo makita ng bahagya yung isda. Sana makarami tayo ng daing. Ayan, shout out. Admin Gets TV, mega love shout out. Kaiser Little Mentor, mega love shout out. Idol Exploring World, mega love shout out. At buong Team Idol, mega love shout out. Ayan, maganda na init, oh. Ayos. Ayan, sana madagdagan itong pampinis na to ngayon na pagbilad natin. Kasi ano na to, dalawang araw na tong nakabilad. So, yan. Meron din tayo mga maliliit na yung sapsap, ayan. Pero yung sapsap, ginupitan natin, inalis natin yung kanyang tinik sa ibabaw para pag prinito, makakain siya lahat. Isdang ano to mga boss, isdang salmonite, karamihan, ayan. Salmonite, pamilyar ba sa inyo salmonite na isda? Napakamahal yan dyan sa Manila, isda salmonite. Naglalaro sa 250 o sa ano pa, mahigit pa. Dito pag maganda lang ang panahon, mabilis hulihin to, isdang to.
Ayan, tiyagaan lang pag ganito mga boss, tiyagaan lang. Ayan, mami natin, mega love shout out.
Ito nga din na kami.
Okay. Ayan, oh. Ito ganun din, finish na rin to mga boss. Kaya medyo kakalat-kalat lang natin ng bahagya. Kasi finish na rin naman to. Hindi na siya kailangan ilatag na isa-isa. So ayan, tapos na tayo mga boss. Hanggang dito lamang, maraming maraming salamat. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Thank you so much. Bye bye.